Hello guys! Maayong adlaw sa inyong tanan! Ayan! Ito na guys, mayroon na naman tayong lulutuin ngayon. At sigurado na alam nyo na ito. Ayan, pwede ito sa ano, kahit anong handaan. Pwede sa Christmas, New Year, birthday, kasal, kahit anong okasyon, pwedeng pwede guys. Ayan guys, oh, Diyos ko, ang sarap niyan guys. Ayan, wala kasi akong macaroni elbow, kaya ang ginamit ko is penne pasta. Kaya, kaya yan lang yung gagamitin ko guys. Ayan guys, madali lang yung lutuin guys. Eh, medyo matagal din pala. <laughs> Ayan guys, kaya guys, magisa-gisa na tayo ng ating mga bawang sibuyas. At saka yung giniling, igigisa natin yan. Ayan. Ganyan lang yan yung pagkakaluto guys. Yan, lagyan ng asin at saka paminta. Yung ilalagay mo na paminta is durog guys, kasi para hindi mo makita yung, uh, pwede naman yung, yung crush na paminta na buo. Pero mas maganda pa rin yung powder yung ilalagay natin. Ayan, tapos lagyan na lahat ng mga sangkap dyan sa ating giniling para lalong sumarap ang ating um, sauce. Ayan, sauce yan guys. Para pa rin yung ano, spaghetti guys. Kaso lang, yung ginamit natin is hindi spaghetti pasta. Kung hindi, um, penne pasta. Ayan, tapos lagyan natin ng cheese para lalong sumarap. Ayan. Tapos timplahin nyo na rin guys. Nasa inyong panlasa kung anong gusto nyo. Matamis o maalat ng konti. Nasa inyo na yon kung anong gusto nyong lasa. Kaya ganun din yung pagkakatimpla nyo. Sa akin kasi, gusto ko yung medyo manamis-namis. Ayan. Ayan, hinalo na natin yung ating penne pasta sa ating sauce. Ayan, di ba? Pwede na yan, kahit ganun lang. Tapos dito naman sa isang kawali. Ayan, tingnan yung kawali ko guys. Ayan, huwag kayong ano, kasi yan, centennial yan na kawali. Ayan, dito naman tayo sa white sauce. Ayan. Ayan. Ang ginamit ko yan guys kasi akala ko may butter pa ako. Yun pala, naubos na. Kaya ang ginamit ko is star margarine na lang. Pwede naman, di ba? Para-paraan lang yan. Yan, ito kasi, hindi kasi nagtingin-tingin eh, bago magluto. Yung akala, puro kasi akala. Ayan. Kaya kailangan bago ka magluto, kailangan tingnan mo muna kung ano, nandyan ba lahat yung mga ingredients na kakailanganin mo. Ayan, di ba?
Ayan guys. Lagyan natin ng paminta guys. Tapos cheese na rin, di ba? Lasang-lasa talaga yan kasi cheese. Yung sa sauce, cheese. Yung sa red sauce, cheese. Mayroon cheese dyan sa white sauce. Mayroon ding cheese. Kaya ayan, timplahin na rin natin yan siya ng salt. Ayan. Nasa inyo na rin yung panlasa. Ayan, di ba? Kumukulong-kulo-kulo talaga ang ating white sauce. Ayan. Tapos, mag-assemble na tayo guys. Ayan. Ang tray yung nilagyan ko guys. Tingnan nyo ang tray. Ayan oh. Ayan. Diba? Kasi marami kasi yan guys. Biruin mo, yung, pas yung penne pasta is five hundred grams. So, ibig sabihin, one half kilo din yan. Diba? Oh, diba? Ayan. Tapos, ilagay na natin yung white sauce. Tapos, layer, layer, layer. Ay, nako, nabubulol na talaga ako guys. Oh. Layer, layer lang yan guys. Tapos, lagyan ng cheese. Ayan, diba? Tapos, ilagay natin sa oven. Ayan, nagme-melt na yung cheese sa taas. Diba? Ang sarap-sarap niyan guys. Kaya salamat po sa inyong panonood. Merry Christmas! Bye!